Huwag kau ka munang mag-scroll. dahil kung ikaw ay pensioner, may pensioner sa pamilya, o malapit nang mag-retire, ang balitang ito ay siguradong magpapabilis ng tibok ng puso mo. E ngayong araw, kinumpirma na ang inaabangan ng milyon-milyong Pilipino malaking taas sa SSS pension para sa 2026 at hindi ito maliit na dagdag na parang dati. Ang increase na ito ay isa sa mga pinakamalaking adjustment na matagal nang hinihingi. At sa video na ito, ilalabas ko ang eksaktong bagong buwan ng halagang dapat mong i-expect. Maraming nagtatanong, magkano na ba ang pinakamababang pension? Gaano kalaki ang itataas? Kasama ba ako sa increase? At ang pinakamahalag niyon, kailan dito matatanggap? Lahat ng iyan, klarong-klaro nating sasagutin. Pero bago tayo tumalon sa mga numero, isang bagay muna ang dapat mong marinig. Hindi lahat ay nakakaalam ng update na ito. At maraming pensioners ang posibleng mamiss ang importanteng detalye kung hindi sila updated. Kaya kung may kilala kang senior na umaasa sa pensyon linggo-linggo o buwan-buwan, siguraduhin mong mapapanood nila ang video na ito. Dahil ngayong araw, hindi lang basta update ang ibibigay natin, bibigay tayo ng malinaw, diretsyong paliwanag para alam mo kung ano ang papasok sa bulsa mo pagdating ng 2026. At bago tayo magsimula, isang mabilis na pakiusap lang. I-like mo muna ang video na ito para mas marami pang pensioners ang makaalam ng napakalaking balitang ito. Okay, simulan na natin. Dahil ang susunod na mga sandali ay maaaring baguhin ng balitang ito para sa libu-libong pensioner sa buong Pilipinas. Una sa lahat, gusto kong ipahatid agad sa inyo bakit ganoon kaimportante ang pagtaas na ito sa buwanang pensyon ng Social Security System at kung ano ang ibig sabihin nito para sa buhay ng bawat Pilipino na umaasa sa pensyon bilang bahagi ng kanilang kabuhayan. Isipin mo ang isang tahanan, isang matandang mag-asawa, o siguro isang solo parent na ilang taon na lang ay bababa sa sahod, nakadepende sa maliit na pensyon para sa gastusin sa kuryente, gamot o pagkain. Paano ba nakakapagbigay ng kapanatagan ng isip, lalo na ngayong mahal ang mga bilihin at ang buwan-buwan ding gastusin kapag may maliit na dagdag sa pensyon? Di ba't parang may liwanag na sumisilip sa dulo ng madilim na tunnel? Aning ngayon imay balita na ang liwanag na iyon ay maaaring mas maliwanag kaysa inakala mo. Mula sa mga nakaraang taon, marami na ang humihiling ng malinaw at makatarungang pagtaas sa pensyon. Hindi lang dahil sa inflation, kundi dahil nararapat lang na mabigyan ng respeto at proteksyon ang mga taong tumulong sa pagpatakbo ng bansa habang sila'y nagtratrabaho. At ang pag-asa ngayon ay hindi na lang pag-asa. May mga opisyal na pahayag na nagsasabing may malaking adjustment ang paparating para sa 2026. Tandaan, hindi ito basta-basta utang na loob. Ito na'y pagsunod sa pangako na ang pensyon ay mabuhay ng may dignidad, lalo na kapag tumatanda na. Ngayon gusto kong ilahad sa inyo sa pinakapraktikal at malinaw na paraan kung ano ang ibig sabihin ng malaking taas sa pensyon. Una, ang sinasabing adjustment ay hindi lang limang daan o isang libong piso, kundi potensyal na signifikaneng dagdag na makakapagpabago sa araw-araw na bilhin at gastusin. Ito ay may kakayahan para mapagaan ang bulsa, mabawasan ang stress tuwing papasok ang buwan, at magdala ng kaunting ginhawa para sa marami. Yeah, para sa mga senior citizens, the most sa o may mga baka anak na umaasa sa kanila, ito'y maaaring magbigay ng mas maraming pag-asa. Na, pero bago tayo masyadong ma-excite, may isang mahalagang bagay na kailangan nating suriin. Paano ba nakumpirma ang pagtaas? Hindi sa chismis sa kanto, hindi rin sa kumalat na screenshot na walang malinaw na pinagmulang dokumento. Ang pagtaas ay binanggit sa mga ulat ng mga opisyal ng SSS mga draft proposals na nakapasang sa kinauukulang komit at mga pag-aaral na isinagawa para matukoy ang tamang halaga ng bagong pensyon. Sadyang dinisenyo ito para masiguro na ang mga tunay na pensioner at hindi anumang social media scam yung makikinabang. Kapag lumabas ang ganitong uri ng balita, mabilis itong kumalat. May mga kwentong kumakalat tungkol sa automatic enrollment, instant increase o mga online forms para i-claim ang dagdag. Pero tandaan mo ang anumang proseso ay may official channel. Ang SSS ay may matibay na sistema para ipaalam sa bawat pensioner ang bagong pension sa pamamagitan ng sulat, SMS, o sa mismong AEPS, Advanced Election of Pensioners Election of Settlement. Hindi sa random na link. Kaya mahalagang manatiling mapanuri at huwag basta maniwala sa mga nakikita sa social media na walang konkretong ebidensya. Ngayong alam mo 'yung likod ng proseso, pag-usapan naman natin ang timeline. Kung kailan mo inaasahan na matatanggap ang dagdag na pensyon. Base sa mga ulat, inaasahan itong magiging effective sa susunod na quarter pagdating ng unang buwan ng 2026. Ibig sabihin, habang naghahanda ka para sa bagong taon, may dahilan kang tumingin sa buwanang kinikita mo ng may bagong pag-asa. Siyempre, depende ito sa formal na anunsyo, sa pag-apruba ng budget, at sa kumpirmasyon mula sa SSS mismo. Pero ang mabuting balita, so far so good. Siguro nagtataka ka, paano ko malalaman kung kwalipikado ako sa bagong pensyon? Oo, mahalagang tanungin yan lalo na kung nag-aalala ka na baka may mga bagong kriteriya. Subalit ayon sa mga pag-aaral at draft proposals, ang lahat ng kasalukuyang pensioner na regular na tumatanggap ng pensyon, hindi yung mga may suspension o may kulang sa requirements. Kung matagal ka ng pensioner, may maayos na account at walang pending na problema sa SSS records mo, malakas ang posibilidad na makuha mo ang bagong halaga ng automatiko. Basta siguraduhin naka-update ka sa SSS Contact Information at regularyong natatanggap mo ang mga abiso, isipin mo ito, isang ina na matagal nang inaabutan ng pensyon na maraming gasgas sa tela mula sa paulit-ulit na pag-ikot ng buwan, bigla siyang nakatanggap ng dagdag, hindi ganap na yaman, pero sapat para bumili ng gamot, dagdagan ang ulam, o may pambayad sa kuryente at tubig. Ang prasmain siyastas siyang nakatira sa ibang bansa o nagwo-work abroad, isang bagong pag-asa mismo. Yung klase ng ginhawa na hindi mo makikita sa social media headlines, pero ramdam mo sa bawat araw, at talam mo yung pa sa pera, ang pag-asa, respeto, at dignidad na dala nito ay talagang mahirap sukatin. Maraming matatandang Pilipino ang nagretiro noong panahon na maliit ang sahod at walang social safety net. Maraming nagtrabaho ng buong buhay, nagbayad ng kontribusyon sa SSS, at kailanman hindi nila inaasahan na sila'y matutulungan ng ganitong paraan. Pero heto tayo ngayon, may pagkakataon silang makaranas muli ng bahagyang ginhawa na may mararating na pensyon na hindi na lang pambayad sa bilihin kundi isang tunay na benepisyo para sa tahimik nilang pamumuhay. Siyempre, may mga tanong pa rin tayo at karapat dapat lang na itanong lahat. Ano ang gagawin kung may natanggap ka na pensyon ngayong buwan pero hindi mo pa na-receive ang dagdag? Paano magsusumit ng reklamo? Dakanoan ang gagawin kung may kamag-anak ka na namatay at gusto mong ipasa ang benepisyo? lahat iyan ay dapat i-check sa opisyal na SSS helpline o sa pinakamalapit na opisina. Gunsaman, importante, huwag basta sumunod sa usap-usapan o maling impormasyon. Panindigan ang tama at siguraduhing may katibayan. I-advise mga mas batang nanonood. Baka iniisip mo na ang pensyon ay para lang sa matatanda. Dapat mong isipin muli. For dahil ang pag-aambag mo na ngayon bilang miyembro ng SSS Bilang nagbabayad ng kontribusyon ay hindi lang para sa iyo, para rin sa mga susunod na henerasyon. At ang paggangat ng pension ngayon ay pahiwatig na may sistema para sa kinabukasan mo. Giya-habang yeah, may pagkakataon tayo bantyan mo ang mga update at maging bahagi ng pagbabago. Ngayon, gusto kong hilingin sa iyo, kapag lumabas na ang opisyal na anunsyo, huwag basta maniwala ka sa mga walang pangalan na post maghanap ng kumpirmasyon mula sa website ng SSS o sa opisyal na social media account nila. Naway save mo ang mga dokumento, iprint mo kung kinakailangan, at i-verify ang pangalan mo. Huwag pabayaan na maging biktima ng maling impormasyon. Para sa mga kasalukuyang pensioner na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan, baka ito ang huling gabi mo ng pag-aalala sa gastusin bago sumikat ang araw ng bagong pensyon. And for na mga iba tang contributor, isipin na mo na kapag tumanda ka, may mag-aalaga sa iyo. Isang pensyong may dignidad, may respeto at may pakinabang. So, sa so sa huli daw ng mensahe ko sa iyo ngayon ay simple. Huwag mong ipagpaliba ng pag-alam. Huwag mong ipagpaliba ng paghahanda. Kung may darating na pagtaas, gusto mong maging ready emotionally, financially at sa impormasyong kailangan mo. Huwag dikang de depende lang sa chismis hanapin ang katotohanan. At kapag may lumabas na anunsyo, huwag kalimutang i-double check ang pangalan mo. Huwag hayaang may maiiwan. Kaya hang hinihintay natin ang 2026, gamitin mo ang mga araw na ito para maghanda. Ayusin ang records mo, i-update ang impormasyon mo sa SSS at siguraduhing alam mo ang mga karapatan mo. Anikods ka mag-alala, kapag dumating ang araw ng adjustment, hindi lang ito basta dagdag. Ito ay paggalang sa mga taong nagtatrabaho ng buong buhay para sa kinabukasan ng bayan. At kahit tapos na ang video na ito, ang iyong pakikiisa, paniniwala at pagiging handa ay patuloy. Sabihin mo sa mga kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo, lalo na sa mga senior na maaaring malayo sa internet o social media. I-share mo ang tamang impormasyon para makatulong ka rin. Dahil sa huli, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Sa pag-aalam, pagpapaalala at pagtutulungan. Kung nasundan mo ito mula simula hanggang dito, tingnan mo ngayon ang iyong SSS records. Itanong mo sa sariling konsyerto, handa na ba ako para sa bagong pensyon? And kung oo, ipagmalaki mo na ng dahil maaring sa 2026, magsimula muli ang bagong kabanata ng seguridad, dignidad at pag-asa. Maraming salamat sa panunood, sa pagtitiwala at sa pagiging bahagi ng pagbabago. Senhiwas kumeng kalamtang iliki ang video na ito para mas marami pa ang makatanggap ng tamang impormasyon at makatulong tayo para sa lahat ng tunay na pensioner hanggang sa susunod na update at sana may magandang balita na tayo para sa iyo para sa kanila at para sa lahat ng Pilipinong naghihintay ng pag-asa